Inihahandog ng Dominican Province of the Philippines ang Siete Palabras twenty seventeen, ang pinakamatagal na palatuntunang pang-Semana Santa sa kasaysayan ng Philippine Television. Magaganap sa ikalabing apat ng Abril, Biyernes Santo, sa simbahan ng Santo Domingo sa lungsod ng Quezon at live na mapapanood sa G M A Channel seven, mapapakinggan sa Radyo Veritas eight forty-six at sa mga kasaping himpilan ng Catholic Media Network sa buong bansa. Samahan ninyo kami sa panahong ito ng katahimikan at pagninilay ng huling pitong wika ni Kristo ngayong taon ng parokya. Hayaan nating gabayan tayo ng Kanyang salita patungo sa katotohanan at buhay.